Malakas pa ba kumita ang mga masahista ngayon twenty twenty-four? Kung isa ka sa mga interesado sa mga ganitong topic, paki-follow na lang ang aking Facebook account para sa iba pang mga tips sa pagmamasahe.
Oo, talaga
Sasagutin ko yung sarili kong tanong. Ang sagot ay depende kung nasan kayo, kung may maganda kayong kumpanya na pinapasukan, o kaya naman meron na kayong magandang pangalan bilang isang masahista. Diyan lahat dumidepende kung aasahan mo pa ba yung pagmamasahe o hindi.
Maaga pa? Alas siyete pa lang.
Pero sa kaso ko is madami pa akong ginagawang bagay para kumita dahil hindi mo talaga maaasahan sa lahat ng bagay ang pag-duty. Mas maganda pa rin yung marami kang pagkakakitaan para hindi na bahala na, di ba? Alas onse pa yung duty ko pero nag-aantay ako sa client dito. So, pwede ko naman silang i-message kung okay na ako. eleven pa naman yung book sa akin kaso nakarating na ako agad dito. So, mag-aantay na lang ako hanggang mag eleven. Sa mga oras na to, inaantay ko na lang yung susunod kong kliyente.
Ganda ng kotse, oh. Ay, yung kotse ng motor. Sobrang daming messages ngayon natatanggap ko at hindi ako talaga makapag-duty nung nakaraan. Pero ngayon, itatry kong mag-duty. So, sa mga plano mag-book dyan.
At sinundo na nga ako ng aking kliyente. Pataas na kami at sobrang bait niya dahil pumayag siyang magpakita ng sarili niya.
Oo, sige. Hindi, ibig sabihin na pumayag.
Ayan. Tapos itutour niya muna ako sa taas pero sarado nung pumunta kami. Kaya naman dumiretso na kami sa kanyang kwarto pagkatapos namin tingnan yung taas. Then yan, sobrang bait, pati mga kasama niya dyan. At tapos na nga ako at sobrang bait niya talaga. Binigyan niya pa ako ng chocolate plus two thousand pesos, di ba? So, ang laki ng kinita ko ngayon. So, unang client ko ay one five, kaya naman naka three five ako ngayon.